Mga Pinoy talaga ay madiskarte, no? Dahil meron dalawang tank yan. So dalawang tank, dalawang bahay. Ito yung isa, kapag binobombahan yan, papasok yung tubo rito. Yon, papunta sa kabilang bahay naman. Yon, malayo pa yung pagkagalingan, no? Kaysa naman bubuhatin, napakabigat. So mas maganda yung idea na ginawa nila. Ito naman isa, ayan, may butas yan dito. Ayan, may butas dyan, binubuhan dyan, no? Pinapasok dyan, binubuhan. Tapos, papasok yung tubig naman dyan, ayan, no? Yung hose na malaki na yan, papasok naman doon. Yon, sa kabilang bahay, no? Yon, malayo pa, hanggang doon pa, no? So, napakaganda ng idea ang ginawa nila, no? Kaysa naman bubuhatin mo, no? Ba't di na lang ganyan? Ang ganda, oh. The best, oh. Yan, subukan natin, no? So, so ayan, no? May tubig siya, may pondo, pero kapag pupunuin yan, bababa yung tubig, no? Sa pressure. Yan, ang ganda, oh. Yan, bombayin natin. Baka magulat sila, no? May papasok na tubig sa bahay nila. Ito naman.